Guys, may nadiskubre na naman ako. So, habang kami ay nagluluto ng tinapay ngayon, meron na namang blessing, guys. Ayan oh. Nangamoy na agad.
<laughs>
Yun. Yan, nangamoy na.
Uy, daghay limokon di das nangka oh.
Ha?
Daghay langgam das nangka.
Langgam dito?
Oo.
Dito manok?
Di. Mga tukmo.
Ayan guys, oh. Kita-kita ba? Kita ba?
Kita.
Oo. Talaga pagka may tatanim, guys. Oh. Itams. Yes. May isa pa. Pero yung isa na hilaw pa, no? So, hindi pa siya pupwede. Tsaka maliit siya. Dito lang muna siya. Okay. Oo. Oh, may panibagong ano na naman. May makakain na naman kami. Yun. So, hindi pa kami makapagbenta kasi sakto pa sa amin. Next time, pag dumami na yung lahat ng mga puno ay namunga na.
Muta eh.
Umot. Oh. So, huwag niyo intindihin yung mga itim-itim kasi ano lang yan, bulok na mga dahon, no? So, let's go! Yan na. Kain na naman to. So, hinog sa puno, guys. Hinog sa puno, iba talaga yung hinog sa puno at saka hilaw pa. Tanggalin mo sa puno. So, pag nasa puno, saktong-sakto yung pagkakahinog niya. Ayan, oh.
Masarap na hinog.
Sarap. So, buti na lang napansin ko kasi araw-araw ko yung dinadaanan. Kung pupwede na. Kasi malalayo-layo-layo na yung mga ano eh, oh. Hiwa-hiwalay na, malalayo-layo na yung suso niya. So, pinagmasdan ko, baka hinog na. Habang nagluluto kami ng tinapay ngayon sa aming bagong oven, chinek ko. Ayan! Panalo na naman, Jackfruit Eviarc Sweet. Napakatamis na variety. So, yun na muna guys. Thank you for watching. Bye bye!